Cash and Rice Distribution Program ng Administrasyong Marcos inilunsad na. Hinamon noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Kongreso na tumulong na mabigyan ng mura at magandang klase ng bigas ang mga komunidad sa Pilipinas. Ngayon, ipinatupad na ito sa pamamagitan ng Cash and Rice Distribution Program o CARD Program na agad namang inaprubahan ng netizen. Ano nga ba ang CARD Program at sino ang maaaring makinabang dito? Tara, suriin natin. Formal na inilunsad nitong November five, twenty twenty-three ang CARD Program sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez kasama ang Department of Social Welfare and Development at ilang mambabatas. Sagot ang CARD Program sa hamon ni Pangulong Marcos na lumikha ng programang makapagbibigay ng rice aid sa mga mahihirap. thirty-three, tatlumpu't tatlong legislative districts ng National Capital Region at dalawang lungsod ng Laguna ang unang makikinabang sa CARD Program. Bawat distrito sa N C R ay merong ten thousand na poor beneficiaries. Humigit kumulang na tatlong libong residente naman ang makikinabang sa Biñan at dalawang libo naman sa Santa Rosa, Laguna. Sa kabuuan, three hundred thirty-five thousand Filipinos ang nakikinabang sa launching ng programang ito na hahatiin sa apat na payouts. Kasama sa mga benepisyaryo ng CARD program ang senior citizens, persons with disabilities, solo parents at indigenous peoples. Aabot sa two thousand pesos ang makukuha nilang tulong kasama ang dalawampu't limang kilong bigas na nagkakahalaga ng nine hundred fifty pesos. Ayon kay Speaker Romualdez, papairalin din ang CARD program sa natitira pang two hundred fifty congressional districts sa Pilipinas na siya namang mapapakinabangan ng two point five million indigent at vulnerable Filipinos. Sinabi noon ni Pangulong Marcos sa isang rice distribution program noong October six, twenty twenty-three na hangad niyang walang Pilipino ang nagugutom at naghihikahos sa bansa. Sa mga hakbang at programang ipinatupad ng Administrasyong Marcos, kagaya na lang ng Food Stamp Program, makikita ang pagsisikap niyang ma-achieve ang zero hunger sa bansa. Ayon kay Special Assistant to the President Antonio Ernesto Lagdameo Junior, hindi titigil ang administrasyon ni Pangulong Marcos na pagsilbihan ang bayan at tiyakin na kasama sa kaunlaran ang lahat ng Pilipino. Dagdag pa niya, sabay-sabay sasalubungin ng lahat ang isang bagong Pilipinas na puno ng pag-asa at mga oportunidad. Ikaw, ano ang masasabi mo tungkol sa CARD program ng Administrasyong Marcos? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.